Ang mga dapat nating malaman ukol sa sakramento ng kasal. Una, ano nga ba ang ibig sabihin ng kasal? Ang kasal ay isang pagtitipan ng lalaki at babae na magsasama bilang mag-asawa habang buhay na may pag-ibig sa isa't isa. Ang dulot nitong pag-iisang dibdib ay ang kabutihan ng mag-asawa at ang pagkakaroon ng anak. Kaya dito ay hinalintulad ni Kristo ang pag-iisang dibdib ng dalawa bilang sakramento ng pagiging isa niya at ng simbahan. Sinabi ni San Pablo, "Mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong mga asawa katulad ng pagmamahal ni Kristo sa simbahan." Ang sakramento ng kasal ay naggagawad ng biyaya upang manatili sa pag-ibig sa paraang inibig ni Kristo ang kanyang simbahan. Marahil marami ang nagtatanong, bakit kinakailangang ang mag-asawa na kasal sa sibil ay kasal din sa simbahan? Ang kasal na mag-asawa ay dapat pinagtibay hindi lamang sa sibil, kundi pati na rin sa simbahan, dahil ang mabuting kapakanan ng lipunan at ng simbahan ay nakasalalay sa matatag na pagsasama ng mag-asawa at ng buong pamilya. Kaya ang batas ng lipunan ukol sa pag-aasawa at sa pamilya ay dapat pangalagaan at ipagtanggol sa pamamagitan ng sakramento ng kasal. Ang hindi matatag na pagsasama ng mag-asawa ay hindi kailanman magbibigay ng kasiguraduhan, bagkus ito ay maaaring maghatid sa unti-unting pagbagsak ng lipunan at ng simbahan. Sa Pilipinas po, kapag kasal ka sa simbahan, ibig sabihin, ikaw din ay kasal sa sibil. Kaya atin itatanong, kasalanan nga ba ang manatiling nagsasama sa bisa lamang ng kasal sibil? Sa pagitan ng dalawang Katoliko, iisa lamang ang daan tungo sa kanilang pag-iisang dibdib. Ito ay ang kasal sakramental na iginagawad ng Simbahang Katolika. Ang mga nagsasama sa bisa lamang ng kasal sibil ay kinakailangan na makasal sa simbahan sa lalong madaling panahon upang hindi sila magpatuloy na mamuhay sa kasalanan.
Ang isa pang maaaring tanong ukol sa kasal ay, ang mga ikakasal ba ay kinakailangang nakumpilan at makapagkumpisal bago sila ikasal? Opo, kinakailangang sila ay nakumpilan at nakapagkumpisal bago dumating ang araw ng kanilang kasal. Kung sila ay hindi pa nakumpilan, ay kinakailangang matanggap ang sakramentong ito. Gayunpaman, upang ang mga ikakasal ay karapat-dapat para sa pagdiriwang ng kanilang pag-iisang dibdib at ng banal na Eukaristia, sila ay kinakailangan na nakapaghanda sa pamamagitan ng pagkakaroon ng isang mabuting kumpisal.